Hello guys, welcome back po sa ating channel. Maraming salamat po sa mga bago nating subscribers at sa mga hindi pa po nakasubscribe. Huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe at pindutin ang bell icon para ma-notify kayo kung may bago tayong video. So guys, ang pag-uusapan natin ngayon ay uh, tungkol sa mga tips sa pag-apply. Okay guys, samahan niyo ako, umpisahan na natin ang ating kwentuhan. Pero bago yan guys, uh, dito po sa channel natin, meron tayong mga videos at uh, i-browse nyo lang po dito sa ating uh, video section at marami tayo dito mga uploaded videos, baka meron kayong matutunan dito uh, o yung mga kamag-anak nyo guys. Okay, umpisahan na natin. Uh, paano nga ba mag-umpisa kung uh, hindi mo alam kung paano mag-umpisa, gusto mo mag-seaman, hindi mo alam kung anong gagawin mo. Siyempre guys, bago tayo makapag-seaman, kailangan natin ng uh, seaman's book at passport. Yun ang unang-unang requirements sa isang seaman. So madali lang pong kumuha ng passport, basta meron kayong uh, birth certificate, ang seaman's book, kahit uh, hindi ka nakatapos ng uh, uh, sa maritime school or hindi ka nakatapos ng course na related sa pagsisiman, pwede ka rin makakuha ng seaman's book. Kukuha ka lang po ng uh, isang training, yung B T, Basic Safety Training or yung Basic Training. Tapos uh, dadalhin mo yun sa marina, ipapa-C O P mo, bibigyan ka ng panibagong certificate, pwede ka na mag-apply ng seaman's book. So yun ang dalawang kailangan natin unahin, seaman's book at saka passport. So yung iba pong mga trainings, uh, marami po tayong uh, mga kaibigan, uh, mga kapitbahay, pwede tayo magtanong-tanong dyan. Kuhanin niyo po yung mga list ng mga trainings at uh, mga certificate na kailangan natin para tayo ay makapag-apply. So yung uh, papaliwanag ko lang po, ang uh, mga barko po ay uh, merong iba't ibang klase ng barko. Meron pong tanker, kagaya na sa amin, merong passenger, merong uh, mga bulk, merong container. So iba-iba po yun. Meron din yung maliliit na barko, yung mga tug. So iba't iba po yan klase ng barko. Kaya kung uh, bago kayo mag-apply po, titingnan niyo muna kung anong barko yung gusto niyo pag-applyan. So magtanong-tanong kayo sa inyong mga kapitbahay, sa mga kaibigan nyo, sa mga barkada nyo. Sigurado nga mabibigyan kayo ng mga kumpletong listahan ng mga trainings. So yun, yun ang unang-una natin. So Pangalawa, saan ka pupunta kung uh, tapos ka na, no? For example, nakumpleto mo na yung mga documents mo, may passport ka na, may mga trainings ka na. Saan ka pupunta kung wala kang backer? Kung may backer po kayo, mas maganda po, mas madali. At uh, sigurado makakasampa agad kayo. So kung wala tayong backer guys, gaya ng uh, na-experience ko, ito pong uh, kinukwento ko ay base sa mga experience ko. So kung wala kang backer, huwag mong problemahin guys. Meron po tayo dito sa dito sa may uh, Kalaw, meron po tayong tambayan dito ng mga seaman. Napakaganda po nito. Lahat po ng uh, karamihan pala sa mga agency, hindi naman lahat, meron pong mga booth dyan sila. May mga recruitment agent sila dyan, yung mga nagre-recruit. Kanya-kanyang booth po yan, mga agency. Nakalagay dyan yung mga hiring nila, yung kanilang mga position na kailangan, nilalagay po nila yan dyan. So, paano malaman kung saan po itong uh, Kalaw nito? Location po nito, madali lang po, hanapin nyo lang sa Google. Tapos, uh, i-search nyo lang po yung Kalaw Avenue. So, ito po nakikita ninyo. Ito po yung tambayan ng mga seaman yan. Madami po dito na mga nagtatambay na seaman. Ito po yung mga dati ng seaman at nandito na din po yung mga bago pang magsisiman. Ito yung mga gustong uh, naghahanap agad ng sakay na hindi makasampa sa kanilang mga agency, mga gustong lumipat, yan, nandyan lahat sila. So, dito guys, na-experience ko dito na magtambay dito. Marami akong uh, natutunan dito sa pag-apply. So, doon ko nalaman na hindi ganun kahirap ang pag-apply. At uh, nasa iyo lamang po yan kung talagang tsatsagaan mo, masipag kang mag-apply, hindi ka po tatambay ng matagal. So, yan, dito. Malapit po ito sa may, uh, dito, sa Taft Avenue. Ayan, yung dulo na yan, makikita nyo sa taas na yan, Taft Avenue yan. Uh, lakadin nyo na lang yan hanggang dito. Yan, lampas ng uh, may Jollibee. Dito na po yan, tambayan ng mga seaman yan. Marami po ditong agency, yung mga hiring nakalagay po dyan. May kanya-kanya po silang mga booth dito. So yan, tambay ka dito sa Kalaw. Sigurado, uh, pag inaraw-araw mo dito, ang pagpunta mo, complete documents ka, sigurado may makikita ka dito na bakanteng posisyon para sa hinahanap mo. So lalo na ngayon guys, uh, maganda mag-apply uh, after ng, uh, siyempre, lockdown tayo ngayon. Pagkatapos nitong lockdown, sigurado guys, maraming bakante para sa mga seaman. Dahil po, marami mag-uuwian ng mga seaman na gustong makauwi dahil uh, na-extend sila.
Dahil nga ng epekto nitong uh, uh, virus ngayon. So sigurado pagkatapos nitong uh, lockdown, mag-uwian sila, madami silang uh, mga seaman, mga marino na magsisiuwian. Sigurado po pagkakataon na natin na mag-apply at maganda po ito dun sa mga bagong nagsisimula at doon sa mga matagal nang na-standby na matagal na hindi makasakay. Guys, samantalahin nyo ito pagkatapos ng lockdown, sigurado makakasampa kayo. So yun guys, dito sa ating uh, nga sa Luneta, dito sa May Kalaw. So meron po tayo dito sa Facebook o habang naka-lockdown dito kayo, tumambay kayo dito. Uh, i-type nyo lamang po dito sa inyong mga Facebook, yan, Seaman's Club Online Tambayan. Hanapin nyo lang po yan, Seaman's Club Online Tambayan, yan. Yan, makikita nyo po itong uh, group na ito, yan, sa ito, sixty-four thousand na members. I-click nyo lang po yan. So habang naka-lockdown guys, makikita nyo dito yung mga hiring, yung mga company, yung mga agency na may mga hiring sila after ng uh, lockdown, siguradong madami silang kailangan. So yan, hanapin natin dito. Guys, mag-join na rin kayo kung gusto ninyo dito sa ating uh, group. Yan, ito, for example, ito si Ma'am Jeveline Barco. Ito yan, oh. Good day to all Filipino seafarers. As of April twenty-two, twenty twenty, uh, ito, Philippine Transmarine Careers Incorporated is in need of the following position. Yan guys, uh, bulk with use. Ito guys yung sinasabi ko na iba't iba yung uh, uh, klase ng barko na meron tayo. Ito bulk, ito nakikita ninyo, with the uh, valid U S visa. Ito naman yung mga, mga ex uh, seaman na natin na gustong uh, maghanap ng mga uh, position dito. Ito second engineer, fourth engineer, ito uh, electrician, E T O, fitter, yan, with welding uh, certificate, yan. Para sa mga gusto mag-fitter, kailangan ng welding certificate, chief cook, yan, nakalagay dito, able seaman, oiler, ordinary seaman. So guys, napakarami dito, hindi kayo mababakante. Kaya sina-, sinabi ko kanina na nalaman ko nung uh, makapag-apply-apply ako sa, sa dyan, sa tambayan ng mga seaman dyan sa Kalaw, uh, doon ko nalaman na hindi ganun kahirap mag-apply kahit wala kang backer. So yan, ang dami dito, oil chem, Oil Chem uh, and L P G, Able Seaman, ang dami guys dito. Hindi kayo mababakante. Uh, ako na yung nagsasabi dahil naranasan ko guys na mag-apply dito. Yan. Ang uh, hanapin nyo dito syempre, kung ano yung mga instruction na nakalagay nila, kagaya ito, personal information, yan. Meron silang online, please uh, apply to our new website also. Yan, may nakalagay sila dito. Yan, kung gusto nyo, you can also contact me for uh, inquiries. Yan, Jewel, yan, may number siya. Uh, shout out kay Mama Jewel Barco. Yan, sa P T C siya. So, yan, oh, meron tayo dito mga basahin natin. Yan, may mga nag-a-apply tayo dito online. Kung makikita nyo, ito yung sinasabi ko. Yan, cook, bulk experience, nakalagay dyan. Nakalagay yung mga pangalan nila, kung anong barko sila, A B, bulk, with crane na five years experience. Yan guys, ito yung sinasabi ko na napakaraming uh, bakante na pwede nyo pag-applyan. Ito si Andrea Nociliado. Ito, yan sa Normal Pacific, Maritime. Ito naman yung mga vacancy nila. Oil Chem, Peter, O S A Bs. Guys, pagkatapos ng lockdown, puntahan nyo agad itong mga nakapost dito. Sigurado, uh, makakasampa kayo. Ito, uh, Chief Cook for Oil Chem. Yan, may nakalagay din siya, si Sir Andre. Shoutout sa Sir Andre. May number siya. Kontakin nyo lang yan guys. Ito yung opisina niya. Pagkatapos nyo makontak, itanong nyo kung available ba yan, yung mga position na ito. Then, uh, puntahan nyo yung location. So guys, madali lang puntahan yung location. I-google nyo lang po yung location kung hindi nyo alam. Madali lang puntahan. So yan, may mga application dito. Madami tayong mga kabaro na nag-a-apply dito. Yan. So, napakadali guys kung masipag lang kayo mag-apply at kailangan lang maging consistent. Araw-arawin nyo ang uh, pagbisita dito. Yan, ito, Status Maritime, si Sir Giovanni Barese, Barese, yan. Status Maritime. Yan, si Slack na Narpas, yan, online sila ngayon. Pwede rin kayo magpasa online application sa kanila. So, yan ang mga uh, hiring nila dito. Master, Chief Officer, Second Officer. Ang dami dito guys. Status Maritime. Ito naman yung mga applicant natin. Nakalagay dyan. Dami din comment. T S M naman ito. Si Sir uh, Glorian Moreno. Yan. T S M. For Oil, Chem, Vessel. Master, Chief Mate, Chief Engineer, Second Engineer.
Yan, ito yung mga vacancy nila. Meron silang sa baba ito na Google uh, website nila. Pwede nyo silang, uh, pwede kayo magpasa ng application online sa kanila. So ito naman, L P G, Oil Chem, Fitter, walang nakalagay. Ah, Anglo Astern pala ito. Uh, after, yan, nakalagay dito guys, after ng E C Q ng quarantine, yan, available sa kanila ang uh, fitter. So yan, may mga nag-a-apply tayo. Tinatanong dito kung how much daw ang salary. Si ma'am, apply ng boson, oil chem experience. So guys, sipagan nyo lang ang pagbabrowse, then kontakin nyo yung mga number, sigurado makakasampa kayo. Permission to post admin. Ito, Adamson Philippines. Ito, nakapag uh, napuntahan ko ito guys, malapit dito sa may uh, Crossword sa Makati, itong Adamson Philippines. Yan, electrician, third mate, chief mate, second engineer. Ito yung number nila, may email address. Yan, pwede nyo kontakin. Adamson, ito naman, Ocean Prosperity. Yan, ito guys, urgently hiring able seaman, oiler, cook. Yan, ang dami guys ng kailangan nilang cook. Five ang kailangan nila. Those with offshore, inter-island, domestic experience are also welcome. Ito yung sinasabi ko guys, basahin nyo lang. Sipagan nyo maghanap dito, mag-browse, at basahin nyo na isa-isa. Ito, those with offshore, inter-island, domestic experience are welcome to apply. So yun, yung mga domestic, yung mga inter-island natin, welcome sa kanila na mag-apply. So pag-asa na natin ito guys. Kaya samantalahin natin after ng lockdown. Sigurado madaming uh, bakante dito. Ito naman, K J C M, Maritime Corporation. Ito, meron sila dito sa website nila. Pwede nyo din puntahan o tawagan. Ito ang Loastern. Parang may post sila kanina doon sa taas. Cape Size, Master, Full Filipino. Madami dito guys. I-browse nyo lang. Ito, for uh, container experience, German principal, you can directly send a private message yan. Meron silang email na ibinigay. Pwede daw kayo mag-send ng uh, direct uh, email sa kanilang email address. New opportunity, May twenty twenty. Yan, after lockdown pa rin nakalagay dito guys, after lockdown. Ang dami nito. Uh, limang uh, second officer. Mukhang may pag-asa tayo dito guys. Uh, limang third officer. Tapos uh, limang uh, third engineers. Anim na fitter, limang boson, uh, siyam na able uh, body seaman, yung A B, labing, ito guys, ang dami oh. fifteen na ordinary seaman ang kailangan nila. Uh, pitong oiler, pitong wiper, uh, chief cook, anim.
Uh, with uh, valid U S visa naman ang kailangan nila dito. Kaya yung may mga U S visa, napakaganda mag-apply dito. Ito, bakit may nakalusot dito na tanggalin natin ito, hindi ito related sa seaman. So kapag may ganito po, idinidelete ko tapos ibinablock ko na yung uh, nag-post na hindi related sa ating mga marino. I-delete natin and uh, remove. Yan, delete natin siya and uh, block natin siya. So hindi related dito sa atin ang kanyang ipinost, kaya tanggalin na natin. Uh, nagugulo lang po sila dito sa ating uh, group. So yan, meron pa dito. Ito, anong company ito? C T I Group Philippines. Ito, Master Chief Officer, Second Officer, Third Officer, Bosun, A B. Yan, ang dami guys. So, puntahan nyo lang po ito, Seaman's Club Online Tambayan. Napakarami dito. Kayo ang magsasawang uh, maghanap dito, magbasa ng mga uh, posisyon na kailangan nila. So yun guys, alam na natin kung saan tayo pupunta. Meron tayong Kalaw Tambayan, meron din tayong online tambayan dito sa Seaman's Club Online Tambayan. So marami tayong pwedeng uh, uh, kuhanan o pwede natin uh, maging source ng uh, ating mga uh, vacancy or ng mga hiring. Siyempre yun, uh, i-google nyo lang din yung kung gusto nyo puntahan para personal kayo mag-apply. Kung may makita kayo dito na na bakante after ng lockdown, direct nyo silang uh, puntahan sa kanilang mga agency at sigurado na may pag-asa tayo dyan. So, siyempre, uh, napakaganda guys ng ating mga shinare ngayon. Kung may natutunan kayo, uh, ipakashare nyo na rin sa iba nating mga kasamahan. So, ito, ayan, oh, Parola, meron din sila. We are hiring for uh, April deployment. So, wala itong for April ngayon. Sigurado sa pagkatapos ng uh, lockdown sa Mayo or sa June, ito yan. Marami tayong makukuha dito. Seabird, ito naman, offshore itong Seabird. Cable laying, yan. Experience and all position, yan. Cable laying experience and all positions are open. So, offshore po yan. Ito naman, Next Wave Maritime Management. Ito, meron silang Master, Chief Mate, Bulk, ito, Oil Chem.
Yan. So, yung mga nag, uh, meron tayo dito mga nagpapapost dito. Yan. Ito, kagaya nito, yung mga review center. Hindi po natin na uh, sila uh, basta ma-approvean dito dahil uh, napakarami po nila. Uh, nagugulo yung ating uh, group dito na tungkol lang sa mga sa mga vacancy, sa mga hiring na mga seaman. Yan, nakalagay due to enhanced community quarantine imposed by the government, our office will be closed until further notice for the those interested applicants, you may call or text yan. Ito si Mama Chris Austria. Shoutout sa iyo, ma'am. Salamat sa pagpo-post sa ating uh, group. Ito yung mga vacancy niya. Pwede niyo siyang tawagan o i-text siya. May number siya dito sa baba. Chemical, L K, B L C C, L P G, bulk. Yan. N A S Shipping, ito. Sa, alam ko, sa may Malate itong N A S Shipping, sa may Leon Guinto. Puntahan ko rin ito dati sa pag-apply ko. So yun guys, basta kompleto yung uh, papeles nyo at uh, masipag kayo mag-apply, alamin nyo kung ano yung mga agency na may mga vacancy. Siyempre, paano malalaman dito nga sa Facebook natin dahil meron na sila dito mga updated na hiring. Yan, oh, ang dami. So, hindi kayo mahihirapan guys. Hindi, huwag agad kayo pupunta sa mga agency nang hindi nyo alam kung may vacancy sila. Kung tingnan nyo muna yung mga Facebook nila, mga website nila, kung nangangailangan sila ng mga crew, then saka nyo sila puntahan uh, personal para makapagpasa kayo ng application at madali tayong matanggap. So yun lang guys. Um, maraming salamat sa pagsama sa atin at uh, sana na ibigay ko yung mga tips na kailangan ng ating mga seaman or dun sa mga gustong mag-seaman. So guys, napakadali lang ang gagawin nyo. Kumpletuhin nyo yung papeles, alamin nyo kung ano yung uh, company na mga may uh, vacancy, uh, tumambay kayo dito sa Kalaw. Pa bakit ko po nasabi na maganda tumambay dito sa Kalaw? Guys, ilang beses na akong na nabakante ng uh, sakay at dito lang ako nagtambay sa Kalaw at nakasampa ako. Dito rin ako nakakuha ng U S visa sa pamamagitan po ng pag-standby ko dito sa Kalaw. Na pasampa nila ako, then naikuha ako ng U S visa. So malaking bagay din po yung uh, U S visa, lalo na sa mga ratings. Dahil ang U S visa po, uh, parang may lisensya ka na rin yan pag meron kang U S visa. So yun lang guys, maraming salamat at uh, huwag niyo po nakalimutan na i-share itong ating video sa inyong mga kamag-anak na seaman, kung hindi kayo seaman o sa mga gusto mag-apply. So yun lang guys, uh, i-subscribe niyo po yung ating channel at huwag niyo kalimutan pindutin ang bell icon para ma-notify kayo kung may bago tayong video. Thank you guys and God bless.